At sa pagpapatuloy ng ating kwento sa isang vlogger na patuloy na umuusbong, umaangat ang kanyang channel sa social media, ay ating puntahan naman ay isang destinasyon na kanyang ipinagmamalaki habang siya ay naninirahan dito. Pakikita niya sa atin ang ilog na nagmumula sa Mount Banahaw. Ito ay ang tinatawag na Lagnas River.
Talagang itong si ating tropa ay uh, nag-i-enjoy o masaya siya sa kanyang ginagawa dito sa bukid. Kasi dyan namang kanya-kanya lang talaga tayo ng linya. Katulad ko, ako ay may trabaho. Tayo ay nagtatrabaho sa isang company, so maraming mga pagsubok na pinagdadaanan. Kaya tayo ay pagka nakarating sa ganitong lugar, magreen na kapaligiran, sariwang hangin, ay gumiginhawa ang ating pakiramdam. Ang kate. Kita nyo naman ang dinadaanan natin. Para tayo dito nagtitrail. Yeah! Yun, dito na tayo. Dito na tayo. Putol ang clutch ko. Putol.
Ano putol?
Ay, so ni ano, putol yung kanyang pinaka ina-cover ng clutch. Kaya naurong. Oh, babaon. Yun.
Ang tanga ng aso, hindi sumama.
Saan tayo?
Sa ilalim ng maganda dyan.
Tara. Ito nga pala yung karugtong ng ating binablog doon sa baba. Itong tubig sa may Kuble Resort, ano?
Oo.
Yeah.
Doon ako naglalabay. Yun, doon. Sa may mga batang yan.
Ay, oo, ayun doon. Parang kita ko nga sa video. So ito yung ano, ilog na pinuntahan namin ni Amat T V. <laughs> So punta muna.
Ni Ismail Amat.
Oo, Ismail Amat, Amat T V.
Amat T V.
At puntahan natin yung isang lokasyon dito na ipapakita niya mga boss. At para makita nyo na din, marelax ang inyong mga mata. Ganda dito.
Ito ang lupa. Ah, may dapi din dito, ano?
Punta ka dyan. Parang kang nasa uh, banda dyan eh.
Ito ang daan. O, dapi. Ang pagkadapi naman ito ay ano, medyo malambot siya, ano? Hindi siya katulad dun sa may Paeng Falls. Buhangin to dati. Natira talaga yung dapi, ano? Are? Sinasabi mo? Parang katulad to nung ano, Paeng Falls.
Oo.
Ganito yung tsura ng Paeng Falls eh. Oh! Ba't, ano yan?
Di naman yung ano nila. Napaka-high-tech nung pinaka-water pump nila.
Kanino yan?
Wala silang ginagawang ginagamit na
Patubig?
oo, wala silang ginagamit na water pump. Ganyan lang. So yung malaking hose ay uh, kumukuha ng tubig doon sa agos ng tubig.
Oo.
Papunta dito. Tapos may pinaka-valve na bumabayo para magkalaman yung maliit na hose. Papunta doon sa taas. Ang sinuso, ang alam ko, ang sinusuplayan niyan isang malaking bakahan.
Oo nga, ano. Ayos yan, oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan sa personal.
Oo. Ang layo ng sinusuplayan ng tubig dito pero malakas ang dating niyan.
Ang galing. Anong tawag kaya dyan?
Hindi ko nga din alam.
Pressure, ano? <laughs> Anong tawag dyan? Comment nga kayo mga boss, baka may idea kayo kung anong tawag dyan.
Yan.
Sa pump na yan. Kung malaman natin, wala akong idea eh.
Baka ang sinusuplayan nito ng tubig, baka mga three hundred meters. Ang layo.
Malayo-layo din.
Oo, tapos yung ahon.
Oo.
Punta naman tayo dito sa baba. Ano makikita natin dito? Ay para tayong nasa... Saan ba lugar to? Paraiso. Paraisong walang diwata. Yun oh. Sariwa ang tubig. Ang ganda. Parang sarap maligo eh.
Huwag na din eh.
Ayun ano. May bukal dito. Pwedeng inuman to. Ang galing. Kaya kung makikita nyo mga boss, kaya bahala na kayo kung kayo ay mahanga sa tanawing ito. Dito lang ito matatagpuan sa Dolores, Quezon. Dinala tayo dito ni Amat T V. Medyo maingay dito.
Oo nga.
Maingay. Gawa ng lagaslas ng ano, tubig. So, dito ka lagi napunta pagka kayo maglalaba.
Oo, doon sa taas. Dito naman, pag minsan, dito lang kami naligo. Ganda kasi dito.
Oo.
Sarap mag-relax dito.
Oo nga eh. Tama naman ang tubig oh. Parang sabi, ligo na kayo. Dito sa Dolores, Quezon na ibinahagi na naman ng ating uh, kaibigan na si Amat T V. Inimbitahan niya tayo para makita yung ating napapanood sa kanyang mga video. Kaya ngayon ay nandito tayo sa kanyang harapan at kakausapin natin anong sikreto.
Yun. Oh, <laughs> sikreto na.
<laughs> Ibig sabihin ni ano, yung <laughs> kasama na yon.
Sikreto ng pagiging pogi. Oh.
Ah, uh, ako'y natutuwa mga boss, ako'y natutuwa sa kanyang mga padali dito sa kanyang sa bukid, lalong-lalo na dun sa Doon sa kanyang babuyan na malayo sa kanila, halos nasa kulang-kulang dalawang kilometro yata, tapos nasa ano pa, nasa ilalim na ilalim, nasa sagingan, nasa halamanan, nasa gubatan, malayo sa kabahayan.
Sa gubatan.
Ay sadyang nakakabilib na marami pa rin, may mga lugar pa din sa atin sa Pilipinas na mapagkakatiwalaan mo yung mga mga tao.
Tao.
Na sadya naman dito sa Dolores ay wala masyadong gagalaw. May gagalaw dito pero siguro dayo. Ayan. Sa kabila ng ating mga kwentong yan ay meron, meron tayong mas malalim na kwento. Mm, kay Ama T V, isa rin po siyang vlogger, naghahalaman, tapos eh, nagbibideo din ng mga liga, basketball.
Yeah.
Meron siyang ano, meron siyang mga video, ipa-flash ko na lang o ilalagay ko na lang sa link para mapuntahan nyo. Pero bago natin puntahan yan, eh, alamin muna natin kung gaano siya kasipag at kung gaano, anong diskarte niya sa buhay. Bro, ako may tanong sa iyo.
Yun.
Napapanood ko yung iyong mga video. Naghahalaman ka na. Tapos eh, ikaw ay nagbablog din, eh, kasipag.
Oo, boss. Yun ang uh,
Sino bang, ano bang, ano, anong naging, anong tawag doon? Bakit mo ginagawa yon? <laughs> Anong inspirasyon mo?
ah, unang-una, dati kasi wala naman akong alam dyan sa pagbablog.
Oo.
So, ang alam lang natin ay maghalaman. Hanggang sa may nag-imbita sa atin at uh, gusto tayong maging isang content creator.
Mm.
Eh di sinabi ko naman wala namang problema at wala namang wala namang gagastusin dyan. Sinubukan natin maging isang content creator hanggang sa yung mga video natin nagustuhan ng tao, na-monetize tayo, na-monetize tayo sa YouTube, na-monetize din tayo sa Facebook.
Oo.
So nakakatuwa kasi sa pagbablog napakadami nating naging kaibigan.
Mm.
Mas lumawak yung ating pakikisama.
Oo.
Dahil pag dumadating tayo sa ibang lugar, na kilala tayo kahit hindi natin kilala.
Mm.
Binabati tayo kaya nakakatuwa. Yun ang masarap sa pagbablog. Kahit hindi malaki yung kita mo, lumalaki naman yung pakisama mo.
Oo.
Lumalawak yung dumadami yung kaibigan mo. Kaya yun ang masarap doon.
Tapos eh meron ka pang ano ah, yung vlog na paghahalaman. Naghahalaman ka din, di ka?
Oo, meron din tayong mga nakaraang tutorial kasi nagsimula tayo sa pagbablog ay uh, ang content natin ay tutorial sa paghahalaman.
Mm.
Yun, meron din kayong makukuhang mga aral doon kung ano.
Sa YouTube yun ano, sa YouTube.
Oo, sa YouTube. Kung paano Tayo nagsimula magtanim, kung paano magtanim, kung anong mga proseso ang ginagawa, kung anong mga buwan ang maganda, at saka kung anong pananim ang maganda. Yan, meron tayo noon.
Tapos eh, nag-aalaga ka pa ng mga hayop, no?
Oo, dati may mga alaga tayong baka, kaso nawala na yun kasi nagkasakit tayo.
Oo nga.
Nagkasakit ako.
Yan, kung mapapanood nyo mga boss doon sa kanyang mga video, uh, may mga kwento din siya doon na nagkasakit.
Oo, meron din yun, naka-video din yun.
Oo, meron. Oo, meron.
Ang nangyari nung nagkasakit ako, napatigil ako ng halos isang taon sa pagbablog.
Oo.
Yan.
Pero nakikita ko nag-upload-upload ka pa din kahit napakakunti ah.
Tapos, oo, yung pasalit-salit, kagaya nung, nung ako'y, ano, babago nagkasakit, sobrang payat ko.
Oo. Oo, kita ko nga.
Halos nagbutot balat, hindi makatayo.
Send mo sa akin yung picture na yan.
Oo, sige, send ko sa'yo.
<laughs> Pakita ko sa kanila. <laughs>
Tapos eh, ano, nakakatuwa nung malakas-lakas na tayo, naiimbitahan na ulit tayo na makapag-cover ng mga basketball league.
Ang dami mong views dun ah.
Oo, nakakabot tayo ng uh, Nagcarlan Laguna, uh, diya sa Candelaria, sa Tiaong.
Mm.
Kaya nakakatuwa at may mga taong nag-i-invite sa atin.
Oo.
Kaya masasabi kong marami na, marami na rin tayong naging kaibigan dahil sa pagbablog.
Oo. Yeah, eh, ano, eh, promote mo na din yung iyong YouTube channel at para yung mga viewers na makakapanood ng video ito ay mapuntahan yung iyong video at nang makita nila yung iyong mga pinagagagawa sa buhay. Ito po ang ating kaibigan si Amat T V sa
Yun. Sa YouTube po, ang aking pangalan ng channel ay Amat T V.
Amat T V.
Sa Facebook naman po ay Ismael Amat.
Ismail Amat.
Ismael Manalo Amat.
Doon nyo makikita Ismail Manalo Amat.
Opo.
Doon nyo makikita yung mga pinagagagawa niya sa buhay, yung basketball.
Opo.
Basta ando na, makikita nyo.
Nandyan yung mga magagandang highlights. Kung mahilig ka sa basketball, mapapanood mo yun dyan.
Oo. Yan.
Tapos eh, gumawa na rin po tayo ng TikTok account.
Ayun.
So bago lang po yun.
I-promote mo na din.
Kahapon ko, kahapon ko lang po ginawa. Baka pwede niyong pasyalan.
Ayun.
Uh, Ismael Amat din po ang pangalan ko sa TikTok account.
Um, madali pala naman makukuha.
Oo. So, uh, gusto ko rin pong isingit ko na rin po yung uh, mga kaibigan natin vlogger na mula dyan sa bayan ng Tiaong.
So ayan. Yun na nga. Ayun pa, meron pa. <laughs>
Yan. Shout out po kana paring Wuwut at maraming salamat sa walang sawang pagsuporta din po sa page ni Amat.
Yan.
At uh, kung pwede po ay suportahan nyo na rin po siya.
Yun.
Tsaka po yung isang kapwa natin vlogger dito sa Bungoy. So kaibigan natin yun kaya kailangan suportahan din natin.
Si Naperi Mix T V.
Yon, na Pyramix T V.
Yan. Pagka isang araw pupuntahan ka din yon.
Medyo nakakaawa na kasi at Ah, matagal na rin siya nagba-vlog, hindi pa lang siya namamonetize. Ewan kung bakit.
Ay, yun na nga eh. Yun yung aking ano. Ah, sa totoo lang mga boss, dito sa amin sa Dolores, Quezon, ay meron akong mga kilalang mga vlogger na naandito din. Maliban sa akin, meron akong kilala dito katulad ni, ito nga, ni Ismail Lama. Tapos yun nga, kaya nga ako naandito dahil na-curious ako, nakita ko yung kanyang mga vlog na sabi ko, ang galing ng taong ito. Nag, uh, bibidyo ng mga liga, tapos eh, naghahalaman, nagbababuyan, ay napakasipag. Kaya nagkaroon ako ng interest na interview, interview. Nakasama ko na siya minsan. Kaya lang eh, gusto kong makumpleto yung detalye, ah, detalye, yung kung bakit, anong sikreto niya, na kung bakit napakasipag niya.
Yun.
Wala siyang regular na trabaho pero kita niyo naman, pogi pa rin.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ako may trabaho ako pero namimiss ko yung ganitong lugar.
Oo. Nakaka-relax kasi yung mga ganitong lugar eh.
Gustong gusto kong, oo. Kaya kay ano, kay Napere Mix T V, huwag kang mag-alala, isang araw tayo ay magba-vlog din.
Papasyalan ka namin.
Ah, ah.
Papasyalan ka namin at tutulungan ka namin makaangat yung channel mo.
Papasyalan ka namin. Iyon.
Yeah. At sana eh suportahan nyo na rin po si Napere Mix T V.
Napere Mix T V at saka ako, suportahan niyo doon ako mga boss.
Si Kuya Ariel Moto Shop.
<laughs> Oo.
Yan.
Paggagawa ng motor, napunta tayo dito. Ay, sadya naman. Kailangan natin singitan yung ating mga video ng ganitong lugar para siyempre, ah, travel vlogger naman tayo.
Oo.
Hindi naman tayo puro, no, para hindi naman maboring yung ating mga viewers.
Oo, hindi para pati hindi nakaka-boring. Oo.
So ayan mga boss, siguro ay ah, mapuputol lang inyong pag-enjoy sa mga nakikita nyo sa paligid natin. At uh, masyado nang mahaba ang ating video, ay i-endingan na namin dito ang aming video at para kayo naman ay makapunta sa ibang gusto nyong mapanood na video. Tama na to, baka manawa naman agad kayo sa amin.
<laughs> Oo nga.
<laughs> So support support na lang.
<laughs> Oo nga mga kaamat.
At hindi lang yon, um,
Ah, sana po ay tuloy-tuloy niyong suportahan si Kuya Ariel Moto Shop at uh, mapasyalan niyo rin po ang aking channel at page.
yun. Kaya naman natin to ginagawa, kaya ko rin to ginagawa. Ayun, mga kasamahan natin dito sa Dolores na puntahan at interview. Hindi lang, hindi lang i-subscribe nyo sila.
Oo.
Ang aking ibig sabihin dito, kaya ako pinupuntahan ay siyempre eh, maipakita naman yung kanilang ginagawa sa buhay. Gawa ng, ako, ang ginagawa ko, paggagawa ng motor, ay paano kung papa, lagi na lang paggagawa ng motor ay may mga vlogger naman tayong kasama. Puntahan natin para makita naman natin yung kanilang mga ginagawa, di ba?
Oo.
Ganun lang naman yun. Hindi tayo ano, yung sabihin na kaya lang ginagawa tong content na to para i-promote yung kasama natin.
Kasama na din yon.
May isa-shoutout nga pala tayo.
Pero, mm, kasama na din yon.
Mga kaibigan natin.
Pero hindi lang yon, para ihatakin natin yung ating mga kasama na umangat din yung kanilang channel at para maging masaya din, di ka?
Oo, oo.
Para maging masaya ang lahat. So yan, may shoutout si amattv, Ismail Amat.
Sandali lang, hanapin ko lang po.
Sino ba yan? Sino ba yan?
Ito yung mga kaibigan natin sa Dolores na mga content creator din.
Hmm, sige. Toka natin yan.
Yan.
Hinahanap pa, hinahanap pa.
Hanapin, hanapin natin.
At habang hinahanap ang video, ay masdan ang kapaligiran.
Ano, bakit na wala na? Hmm. Yan, ilan lang to eh.
Okay mga boss, na ito na ang isa shoutout ni amattv.
Yan mga kaamat. So, magandang araw at shoutout kay Buddy D Q Channel, Christy Bait Hernandez, yan. Crisanto Siriban, Edriot Vlog, Edwin De La Rosa, Eliaser C. Olarte, tsaka sa Team Insecto, yan, ng Dolores.
Shoutout po.
Shoutout po, yan. So si Elmore Napire,
Yan, isa pa yan.
Erwin Cuevas, tsaka ito kay Mama Irene Coronado, yan.
Ayan pa. <laughs> Arian. Teacher kaya?
Hindi ko po alam kung teacher siya pero napaka-supportive na vlogger nito.
Ha? Oo nga, sipag niya mag-upload eh.
Content creator. Lagi siyang updated sa mga video natin.
Uh, itatag ko yan para mapanood niya to.
Yan. Oo, oo, oo.
<laughs>
Si Noel Di Yang, ano? Yonko Banal. Yan. Magandang araw sa iyo at shoutout po. So, yan. Hanggang dyan na lang po at maraming salamat. At sana po ay suportahan nyo rin ang uh, mga sinout out natin na content creator. Maraming salamat po
Kita-kita tayo sa susunod na video.
sa susunod na video. Maraming salamat po.
Bye.
Yun, makakahatak din yung
Yes, good day mga boss. Nakita na ba kayo ng ganitong lugar? Ito ay dito lang matatagpuan sa amin.
Barangay Bungoy.
Diga bro!
Barangay Bungoy, Dolores Quezon. Napakaganda ng ilog.
Alright, ito ay galing ng Mount Banahaw.
Yun. Medyo may taklob yung Mount Banahaw eh.
Taklob, maraming puno eh.
Matatagpuan nyo lang ito dito sa Dolores, Quezon. Ito ay papunta ng Kubli Resort.
Dire-diretso hanggang Sariaya.
Hanggang sa Sariaya, dire-diretso yan mga boss. Dito lang sa Dolores, Quezon. O, punta na kayo dito sa amin. Nang masilayan nyo, ang ganda ng aming, you know, mga ilogan din eh. <laughs> Ano boss?
Maganda, talaga napakaganda.
Maganda.
Oo.
Maganda.
Magandang lalaki.
<laughs>
Magandang lalaki.
Salamat, salamat. Salamat mga boss. Salamat. Huwag niyong kalimutang mag-follow.
Follow, subscribe.
Bye. Tara, tara.